Ipinagkaloob ng Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization ng halagang three hundred ninety-eight point five four million pesos ng mga makinaryang pambukid sa walumpu't walong Farmers Cooperatives and Associations at local government units sa Nueva Ecija sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program na ginanap sa headquarters ng ahensya sa Science City of Muñoz. Ito ay pinangunahan nina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, Department of Agriculture Regional Office three Director Crispulo G. Bautista Junior at Nueva Ecija Governor Aurelio Umali, na dinaluhan naman nina Congresswoman Mika Suansing, mga bokal at ilang alkalde sa lalawigan at iba pang mga ahensya ng gobyerno. Kabilang sa mga ipinamahagi ang limang four-wheel tractors, dalawampu't dalawang hand tractors, siyam na walk-behind transplanters, dalawampu't isang riding types transplanter, apat na precision seeders, dalawampu't dalawang rice combine harvesters, siyam na single-pass rice mills, labing tatlong twelve-ton recirculating dryers, apat na one point five ton per hour multi-stage rice mills, dalawang two to three ton per hour multi-stage rice mills at isang four to five ton per hour multi-stage rice mills. Ayon kay PhilMech Director four Dionisio G. Alvindia, ang isang araw na pamamahagi ng one hundred twenty-five units ng iba't ibang farm machines ay may malaking epekto sa produksyon ng palay sa probinsya at kalapit na mga lugar na makatutulong sa pag-abot ng bansa sa mataas na lebel ng seguridad sa pagkain.
Ang PhilMech po bilang ahensya ng kagawaran ng agrikultura na inatasan ng ating pamahalaan na magpamigay ng makinarya sa ating magsasaka upang lalong lumago ang kanilang pamumuhay, ay uh, buong pusong ginagampanan at umasa po kayo na sa darating pang panahon, ang PhilMech po ay laging iisipin kung anong mga makinarya ang makakabuti sa inyo.
Bilang backbone ng sektor ng agrikultura, ang Nueva Ecija ay pinagmalaki ni Governor Oyie na ang pamahalaang panlalawigan ay nagmamay-ari na ng automated rice mill bilang bahagi ng kanyang binuong programa sa pamimili ng palay sa mga lokal na magsasaka sa pamamagitan ng pagtatatag ng Provincial Food Council.
Let us all be reminded that sometime twenty nineteen, bumagsak ang presyo ng palay. It is at the time that we decided to put up the Provincial Food Council, and for the very first time, we were able, the first L G U to buy fresh palay from the farmers. And right now, we are proud to say that the provincial government owns the very first rice mill where it is automated. That's why maganda pong tingnan yung ginawa po ng Republic of Korea to KOICA. And indeed, Ambassador Lee Sang-hwa is correct in saying that Nueva Ecija is the backbone of agricultural sector.
Binigyan diin din ni Governor Oyie ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga silos na magsisilbing storage ng mga fresh palay sa iba't ibang panig ng bansa upang mapangalagaan ang food security.
Ang sinabi ho namin, bottom line, as we gather, ito po mga fresh palay from the rice field, importante po na magkaroon tayo ng magandang storage. This we envision silos upon silos to be placed all over the country so that we'll be able to prepare. Yung po tinatawag natin drought, or perhaps magkaroon tayo ng food security.
Nauna na dito ay pinasinayaan naman ng Agricultural Machinery Design and Prototyping Center na makatutulong para sa modernisasyon sa sektor ng pagsasaka sa bansa, natutuon sa pagbuo at pag-improve ng mga kagamitang pang-agrikultura na angkop sa agrikultura sa Pilipinas. Ito ay pinondohan ng three hundred seventy point five four five million pesos kung saan two hundred eighty-nine million pesos dito ay galing sa Government of South Korea sa pamamagitan ng Korea International Cooperation Agency o KOICA, habang eighty-one point five four five million pesos naman ang galing sa Philippine government. Kasama sina Jasper Balasote at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.